Kumusta? Kumusta? Tayo ay mag-aaral na. Kumusta mga bata? Halina't makinig na kay Teacher Laarni. Magandang araw mga bata! Halina, samahan ako sa ating pag-aaral. Ang layunin ng araling ito ay napatutunayan na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad. Naipapaliwanag na espiritualidad ang pagkakaroon ng mabuting pagkatao anuman ang paniniwala. Ang espiritualidad ay pananampalataya ng bawat tao. Ito ay may malaking bahaging ginagampanan sa paghubog ng kanyang mabuting pagkatao. Bawat gawain natin na may kinalaman sa aspektong espiritualidad ay ginagawa natin ng may pagsasaalang-alang sa pagpapaunlad ng ating kabutihang loob. Ang palagiang paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral sa Kanyang salita at pagdarasal ay mas lalong naghuhubog sa atin upang maging mabuting tao. Bawat isa sa atin ay may kani-kaniyang relihiyong kinagisnan. Ito ang tumutulong sa isang tao upang mapaunlad o mapalago ang kaniyang espiritualidad at personal na relasyon sa Diyos. Ang paniniwalang ito ang siyang ating gabay para tayo ay maging isang mabuting tao sa ating kapwa. Marapat ding mamuhay ng may paggalang sa pagkakaiba-iba ng ating mga paniniwala. Narito ang ilan sa mga gawain na nagpapaunlad ng espiritualidad ng isang individual.
Pag-aalaga sa may sakit. Pagtulong sa gawaing bahay. Pangangalaga sa kalikasan. Pagsisimba o pagsamba. Palagiang pagdarasal. At pagtulong sa nangangailangan. Iba-iba man ang relihiyon na ating kinabibilangan, dapat nating igalang at respetuhin ating pagkakaiba-iba sa ating mga pinaniniwalaan. Ito ang humuhubog sa ating pagkatao at aspektong pang-espiritualidad na nagpapaunlad sa ating pagkatao. Basahin at suriin ang mga pangungusap. Isulat ang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng mabuting pagkatao sa pamamagitan ng paggalang sa iba't ibang paniniwala, at mali naman kung hindi. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam mga bata!